Hello S S S members and pensioners. Meron tayong sasagutin na comment ngayon guys, baka makaka-relate kayo dito. Itago ko na lang yung pangalan niya. Sabi niya, "Hi ma'am, ask ko lang po, paano po kapag yung mag-asawa na parehong member ng S S S ay namatay at ang mga anak niya nila ay lagpas na sa twenty-one years old, saan po mapupunta ang mga naihulog na member? Makukuha pa din ba ng mga anak nila kahit sila ay nasa hustong gulang na?" Okay, bali dalawa yung i-discuss natin dito guys ha. Una, kapag mag-asawa na parehong S S S member tapos namatay, ibig sabihin hindi pa sila pensyonado. Yung pangalawang i-discuss natin, mag-asawa na parehong pensioner ni S S S at namatay. Kung anong mangyayari guys sa kanilang mga beneficiary, may makukuha ba ang kanilang mga anak na over twenty-one years old na? Okay, unahin natin number one, kapag pareho kayong mag-asawa na member ni S S S at namatay nang hindi pa kayo pensyonado guys. Tapos ang inyong mga anak ay over twenty-one years old na po. Ang inyong mga magulang, magulang ng mga member na namatay, sila po guys ang magla-lump sum sa inyo sa S S S. So maliban sa burial, pero again ang burial guys or funeral, kung sino po ang nakapangalan doon sa mga funeral receipts, sila po ang makakapag-claim ng funeral kay S S S. Pero kapag pagdating naman sa death claim guys, kapag buhay pa po yung mga magulang nyo, sila po ang makakapag-lump sum sa S S S dahil nga ang inyong mga anak ay over twenty-one years old naman na. Pero kapag sabihin nyo pong wala na rin yung mga magulang nyo, patay na rin sila, yes po, ang inyong mga anak, kahit pa over twenty-one years old yan sila, sila po ang makakapag-lump sum sa S S S. Maghahati-hati po yan sila. So kapag mag-claim yan sila sa S S S guys, hingian yan, kailangan nilang mag-provide ng, ah, kanilang birth certificate, yung marriage certificate ng magulang, at saka yung death certificate nyo. Para, ah, paghahatian po yan, yung lump sum na makukuha, paghahatian yan ng mga anak nyo over twenty-one years old na. May mga ganong case na dito guys, yung mga anak na yung naghati-hati sa lump sum. Malinaw po ba? Ngayon proceed po tayo sa number two. Kapag kayo pong mag-asawa ay parehong pensyonado ni S S S at namatay at over twenty-one years old na rin yung mga naiwan yung anak, kung buhay pa po ang mga magulang ng member, magla-lump sum po sila kay S S S. Pero depende kung meron pa ba silang mala-lump sum. Dahil dito na po papasok ang five-year guaranteed period. Dahil wala po kayong primary beneficiary. Kasi kung meron pa kayong primary beneficiary, sila ang magpapatuloy ng pensyon, kaso wala.
So, let's say, ang secondary nyo buhay pa, which is yung mga magulang nyo, magla-lump sum sila guys. Pero again, papasok dito ang five-year guaranteed period. Ibig sabihin, kapag kayong mag-asawa na pensyonado ni S S S ay na-enjoy nyo na for five years or more ang inyong pensyon with S S S, wala na po silang matatanggap na lump sum. Pero let's say, may natira pa. Halimbawa natin, naka three years lang kayong pensyon, pensyonado ni S S S, so ibig sabihin may natira pa kayong two years. Kung buhay pa yung magulang nyo, ila-lump sum nila ang two years. Kapag patay na yung magulang nyo, yung mga anak nyo na over twenty-one years old, sila po ang magla-lump sum. Hati-hati din po yan silang magkakapatid sa natirang ila-lump sum with S S S. Nagyagets po. So maliban po sa burial, lump sum po ang makuha. Yun ay kung may natira pa doon sa five-year guaranteed period. Okay? S S S members and pensioners, sana ay na-explain ko ng maayos. Maraming salamat sa inyong panonood and God bless you all.